Magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan. May binigay nga pong guidelines si Bureau of Customs. Okay, ito po ay galing mismo sa Bureau of Customs para po sa ating mga Pilipino O F W o mga Pilipino national na may dual passport na uuwi sa Pilipinas. Okay, ito po mga ipapakita nating items, pwede nyong bitbitin, okay, kung bibilhin nyo sa ibang bansa at hassle-free na po yan at wala kayong ibang magiging problema kasi mismong Bureau of Customs po mismo ang nagsasabi sa kanilang article na pwede nyo pong bitbitin itong mga sumusunod na bagay na ito. Sabi po rito, you may buy and bring these items into the country without clearance from the F D A or Food and Drug Administration. If they are, napakalinaw po, intindihin natin, for personal use. Okay, pong pangsarili lang po, personal use or within the allowed quantity. Yung sakto lang po, saktong panggamit, hindi po pambenta, hindi po pangbarter. Okay po, malinaw po yan. Unahin po natin, ano-ano po ba itong mga bagay na to? Number one po dyan, yung pong mga tinatawag nating child care articles. Ano po ba yung mga child care articles? Yung mga gamit po ng bata. Example po, yan, cologne. Okay. Meron pa rin po ditong yung mga gamit ng bata. Assorted na po yan. Magmula sa damit, kung ano-ano, pampers, bote, at kung ano-ano pa. Katulad po niya nakikita nyo sa video ngayon. Okay. Ang limit po natin dito, quantity allowed para sa child care articles ay five kilogram. Okay, limang kilo lang po para sa child care articles. Okay. Number two po, ang ina-allowed po, isa pa po sa mga pwedeng bitbitin, ay ang toys or laruan. Gaano po ba karami ang toys or laruan na ina-allowed sa atin? Allowed po tayong magbitbit ng toys or laruan, ten pieces po ang ina-allowed. Okay po, ten pieces na laruan. Ano po ba yung susunod natin? Pwede rin po tayo magdala ng perfume. Okay? Perfumes po, ang limit po sa perfumes, according po sa Bureau of Customs article, lima lang po yung nililimit na perfumes. Pwede tayo magdala ng lima. Hindi anim, hindi pito, hindi walo, lima. Kung lumagpas po yan sa lima, i-declare po natin yan at may karampatang tax na po. Sa mga nagtatanong po about sa pabango, ito po yung eksaktong sagot, limang piraso lang po yung allowed. Okay? Next.
Yung mga lipsticks. Yan. Sa lipstick naman po, ina-allowed pong magdala ng lipsticks. ten pieces na lipsticks po yung allowed nating bitbitin. Okay? Sampung pirasong lipsticks po. Next po, shampoo. Yan. Sa shampoo naman po, ina-allowed po tayo magdala ng shampoo with a total weight of two kilogram. Okay? two kilogram po yung allowed na nating bitbiting shampoo. So makikita nyo po yung uh, ano dyan, nakalagay po dyan, two hundred fifty milliliters, two hundred fifty milliliters. Kapag may mga dala kayong ganyan, i-plus plus plus nyo na po hanggang umabot kayo ng two kilograms. So yan po yung allowed nating dalhing shampoo. Inuulit ko po, yung mga combination po ng value ng ating bibitbitin ay dapat pasok sa ating limit. Okay, na one hundred fifty thousand pesos kung tayo ay nagbabakasyon every year or every less than five years. Okay po. So, ang sumunod po natin na pwedeng bitbitin ay ang lotion. Yan. Para po naman sa lotion, kapareho din po ng shampoo, allowed din po tayo magbitbit ng dalawang kilong lotion. Ano po yan ha? Combined uh, weights na po yan para sa mga lotion. Dalawang kilo po yung ina-allowed sa atin. And then, para naman po sa bar soap, yan, yung mga sabon na pwede nating bilhin sa labas. Allowed po tayo magdala ng bar soap, two kilogram po ng bar soap. Okay. Ang pinag-uusapan po rito per kilo, hindi po per pieces. Okay. Intindihin niyo po yan. Per kilo po, dalawang kilong bar soap, pwede tayo magdala. At para naman po sa assorted cosmetics, allowed po tayo magdala ng kahit anong cosmetics, one kilogram po yung limit para sa assorted cosmetics. Okay po. And then, pwede rin po tayo magbitbit ng mga tinatawag na household hazardous substance. Yan po yung mga ginagamit nating panglinis sa bahay. Yan po. So, pwede po tayo magdala ng limang kilong household hazardous substance. Okay. And para naman po sa mga tinatawag nating vitamins, supplements, and other health supplements intended as maintenance, allowed po tayo magdala niyan with a total of five hundred grams. Okay po. Combined po yan ha, five hundred grams po ng mga supplements. And then, para naman po sa processed foods, yan po yung mga processed foods natin tinatawag, pwede po tayong magdala ng processed foods total of ten kilograms, sampung kilo po ng processed foods ang pwede nating mabitbit. Okay? ten kilograms po. And then, para naman po sa last natin na pwede mabitbit, yan po yung tinatawag nating uh, Liquor, okay? Wines and liquor. Allowed po tayo magdala ng wines and liquor, dalawang bote lang po, two bottles, okay? But not exceeding one point five liters. So, hindi po tayo pwedeng magdala ng mga ganyang alak kung lalagpas po siya sa one point five liters. At tandaan po natin yung limit natin sa alak, kailangan po yung presyo niyan ay hindi lalagpas ng ten thousand pesos. Kasi pag lumagpas po yan ng ten thousand pesos, ay automatically taxable na po yung mga alak natin. Ito pa po. Para naman po sa mga gold. Sa gold po kasi hindi po dyan tinitingnan kung gaano karami o ilang piraso yung ginto natin na dadalhin pa uwi ng Pilipinas. Ang pinagbabasehan po dyan, kung yung dala nating ginto ay pasok doon sa ating limit. Okay, paulit-ulit po tayo sa limit natin na to. Kung madalas tayo nagbabakasyon every year, ang limit po natin ay one hundred fifty thousand pesos. Kung may dala kayong resibo at sobra-sobra pa naman yung inyong one hundred fifty thousand pesos sa inyong limit, inuulit ko po, ang limit po na yan ay combined prices ng mga goods na dala nyo. Let's say chocolate, damit, ginto, kailangan hindi lalagpas sa one hundred fifty thousand pesos. Okay po? And then, eto pa po yung ating, uh, gadgets. Yan. Para naman po sa mga gadgets, ang ina-allowed po na gadgets, okay, sabihin na natin, nowadays, ang mga tao may dalawang cellphone. Okay? Sige po, dalawang cellphone. Minsan ina-allowed pa rin nila yan or hindi namin pinapansin minsan yan pagka dalawang cellphone natin kasi minsan sinasabi natin na yung isa para sa roaming, yung isa naman gamit natin sa abroad. So minsan po hindi na check yan. Pero kapag lumagpas tayo, naging sabihin natin na ang dala nating cellphone ay tatlo na po. Dalawa na po yung laptop natin na dala. Dalawa, dalawa na po yung dala nating tablet. Automatic po, i-declare po natin yung mga excess na yan para hindi tayo maabala at magka-problema sa custom. Okay. And then, ito po mga sinasabi nating mga items na to, sinasabi po rito na this may brought to the Philippines. Pwede raw natin itong dalhin sa Pilipinas through passenger baggage. Okay, pwede raw natin ilagay sa baggage. Yan. Yung mga item na dadalhin natin, pwede natin ilagay sa ating mga baggage, sa check-in baggage. And pwede rin po natin siyang ilagay, kumbaga sa pag nagpadala tayo ng balikbayan box. Okay? Pwede rin natin siyang ilagay sa balikbayan box pag magpapadala tayo sa Pilipinas. And last but not the least, pwede rin po natin siyang ipadala as parcels, okay, through mail or delivery services. Okay, so pwede po natin siyang ipadala through parcel. Ang sabi pa nga po dito, items with quantity beyond. Okay, beyond. Ibig sabihin po, yung mga items na lalagpas, okay, sa specific limits po, will be seized and forfeited in favor of the government. So, pwede po nilang i-confiscate yung mga lalagpas na item dito sa ating mga nabanggit na pinakita natin sa ating video. So, make sure po, kung magdadala tayo ng mga items na pinakita natin sa video, ay make sure po na eksakto lamang doon sa limit na binigay sa atin ng Bureau of Customs para hindi po yan ma-confiscate. Okay. So, those within the specified limits shall be allowed without F D A D O H clearance subject to payment of customs duties when necessary. So, yung mga items po ng sumobra, it's either ma-confiscate or bayaran natin yung tax para sa mga excess items natin na yan. Okay po, sana po nakatulong at sana po ay nasagot ang inyong mga katanungan ngayong araw na to. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, ini-invite ko po kayo mag-subscribe kay Kuya Sadik. Pahit din po ng notification bells para lagi po tayong updated anytime na mag-a-upload tayo ng mga video dito sa ating channel at manonotify kayo. Yun lamang po at maraming salamat sa inyong panonood.